Nice.
So guys, meron tayong booking papuntang C5. Pick up natin damit to guys. Dito natin. <clears throat> Update ko lang kayo guys. Meron 5 km.
Kanan sa C5 Extension, East.
9 plus 7 plus 20. 5 8. Guys, update ko lang kayo guys. Bye bye. Hello guys, it's Joven Miguel Musa vlog. Guys, nakuha natin yung pick up natin kay ma'am. Shout out kay Ma'am Rona. Thank you ma'am. God bless po. Ingat po. Bye bye. Nakakuha natin guys yung item. At ngayon, ito tayo sa may C5. Ayan o, ito tayo. Ito tayo ngayon. Kuha natin yung item. Kaya sa idol natin. O, di ba? Kaya tayo. Las Piñas na to guys. Bye bye. So, nakuha natin yung ano, yung pick up natin. Ito. Kuha natin. At damit ko guys ha. Damit ko ito. Araw. At papunta na tayo sa ating drop off location. Meron tayong 15 km. By natin is 90 plus 20 o 920 pala 20. I guess update ko na lang Joven Miguel. Peace out. Hello guys, this is Joven Miguel Musa vlog. Shout si ma'am, customer si Lalamove.
Hello, magandang gabi.
Oh, mga kamag-anak sa probinsya, ma'am.
Ako, hi. Sa Negros, magandang gabi sa inyo. Ganun lang po.
Yun. Thank you ma'am. Salamat ma'am.
Salamat. Oo.
Thank you ma'am. God bless ma'am.
Sige, sige. No!
Meron tayo 8.5 kilometer guys. Papunta ako ng Parañaque ito guys. Ulan to guys. Umulan ngayon. Update ko lang kayo. Bye. Guys, update ko lang kayo. Musa Vlog. Si ma'am nababasa ng ulan. Shout out si ma'am. Thank you ma'am. Ano ba niyo ma'am?
Sophie po.
Sophie, ma'am Sophie. Salamat po ma'am.
Ingat, kuya.
Thank you po. Salamat po ma'am sa tip ma'am. Thank you. God bless ma'am.
Sige po. Thank you po. Ingat po.
Ingat po.
Sige, kuya.
Thank you po.
Bye-bye.
Yay! Elevator tayo guys.
Yeah. Wow. Wow. Ganda naman dito. Okay. Basta tayo. Ayan. Ano tayo? Sir, thank you sir ah. Ay, dito ba yung motor? Sir, thank you po. Yes, pa yung daanan dito. Kailangan sir tulong? Kailangan pa tulong? Magbuhat po. Sige po.
Jordan. Colts collection plate is never.
Hello guys, meron tayong pick up. 5 kilometer guys, sa pagkain ko sa para dito. Okay. Natin guys, pagkain to. Okay, update ko lang kayo mga guys pag nakuha natin. Sabi Miguel mo sa vlog. Bye. Peace out. So guys, nakuha natin yung pagkain natin. Meron tayong 7 km guys at nabayaran na tayo ni Mom's Pick Up. At pagkain to guys. Okay, at cake daw to. Okay, update ko lang kayo guys. Peace out. Okay na guys, natin ito kala ma'am. Sa ma'am. Okay guys, diba? Na-deliver natin yung ating item at cake yun. Okay. Update ko lang kayo. Peace out.
Hello, pangalan ko po pala ay MJ Morato at nakakamusta po ako sa mga pamilya ko sa Laguna, kaila Edith, kaila Kaye, yun po. Maraming salamat. Ingat po kayo lagi.
Okay, thank you sir.
Kuya.
Joven Miguel mo sa vlog. Sana peace out. Hello guys, nakuha natin yung pick up natin, shake to guys. Papunta pick up sa may ano, sa may Juice May guys. Ayan. Tapos papunta tayo ng Parañaque sa kabila, sa Goodness. Okay, this Joven Miguel mo sa vlog. Peace out. Guys, meron tayong drop off is multinational, Goodness 7, Goodness guys. Milkshake to guys, milkshake. Be, pasensya na kayo, nabubulol ako guys. This is Joven Miguel mo sa vlog. Peace out.
Whoa! <laughs> Whoa, whoa!
Hello guys, this is Joven Miguel mo sa vlog. Sign guys, magpapa-shoutout sila ma'am at ayaw magpakita ng mukha. Maraming salamat kay Ma'am Ruth and God bless. Ingat po palagi. Ayaw niya magpakita eh. Okay guys, peace out.
Day 4. 1 hour later. 2,000 years later. Soon after.